Ano yung VUL or yung Variable Unit Linked Insurance or Variable Universal Life Insurance, in short, VUL. So, si VUL, insurance with investment component, not an investment with insurance. Magkaiba yon. Ha? So, kaya siya tinawag na insurance with investment component kasi yung ibang portion or merong allotted na amount mula sa hinuhulog nating premium, ilalagay sa investment or sa stock market. Doon siya tumutubo or doon siya nagkakaroon ng fund value or ng interest, pero depende pa rin yon sa galaw ng market performance. So, si VUL, kaya may mga kumukuha pa din sa kanya instead kay traditional insurance kasi si VUL, yung naipon niyang fund value mula doon sa ini-invest na money, yun yung ginagamit na pambayad sa mga charges ng insurance in case na mag-stop ng hulog si policy owner. Kaya sinabi na after 5 years o after 10 years mo lang babayaran si VUL kasi yung naipon na fund value, siya yung magsusustain ng policy natin, ng insurance natin until ganitong age. So, naririnig nyo ba na covered ka na until ganito, 88 years old, until 100 years old, 10 years mo lang siyang babayaran? Kasi meron tayong naipon. So, pansinin nyo, pag kumuha kayo ng VUL, mas mahal siya kaysa kay traditional insurance. Kasi yung ilang portion doon, ilalagay kay fund, kay investment, tapos tutubo siya. So, ayun yung magsusustain ng insurance natin kapag huminto na tayo ng hulog. So, ano yung worst case neto? Kapag ka hindi enough yung fund value na naipon ng policy mo within a specific time. So, sinabing 5 years or 10 years mo lang siya babayaran, pero hindi enough yung fund value na naipon kasi nakalimutan natin maghulog or kaya nag-withdraw tayo. So, ang mangyayari, mag-e-extend tayo ng hulog hanggang masustain natin yung kailangan na amount ng policy natin. So, ano ang kainaman nito? Si VUL, in case na makalimutan or magipit tayo, withdrawable yung fund value. Si VUL, in case na nagipit tayo, nakalimutan natin maghulog kay insurance, pwede niyang isustain yung insurance mo hanggang ilang years, basta may naiipon siyang fund value. So, ayun lang guys. For more questions, pwede kayong